Okupado na ang lahat ng inilaang kama para sa mga may sakit na COVID nineteen sa tatlong ospital sa National Capital Region. Yan ang kinumpirma ng Department of Health sa pamamagitan ni Undersecretary Eric Tayag sa panayam ng D Z R H. Ayon sa opisyal, kabilang dito ang National Kidney and Transplant Institute, Philippine Children's Medical Center at ang The Medical City. Nilinaw naman ni Tayag na marami pang ospital sa loob at labas ng Metro Manila ang may mga bakante pang higaan para sa mga may COVID nineteen.
Kaya tinitingnan namin itong uh, intensive care unit, mukhang napupuno na rin.
Mm.
So inaasahan namin na baka sa mga susunod na araw o linggo ay ganun po. Ngayon, uh, nasabi namin na pag bakunado ka ay maaaring di ka na ma-ospital.
Oo.
So tinitingnan namin ngayon itong mga nasa severe o critical kung sila ay kumpleto sa bakuna o hindi.
Mm. Bakuna, oo.
O
Mm.
Oo.
kaya naman may iba silang medical condition kung bakit uh, bigla sila ay naging severe o critical ang kalagayan.
Pinag-aaralan naman ngayon ng D O H ang uh, pagbabalik ng mandatory na pagsuot ng face mask sa mga lugar na may mataas na kaso ng COVID nineteen gaya ng Quezon City at Makati.